Hello mga langga! Day off ko nga ulit ngayon at nandito na naman ako sa lugar ng aking asawa. Ipapakita ko nga sa inyo kung paano niluluto ng aking asawa yung pagkain ng kanyang mga alagang kambing. So ito nga pala ay tausa ang tawag dito. Parang ano siya, parang kung sa nyog, sapal, ito naman sapal sa paggawa ng tofu. So yung texture niya nga, pag hindi pa siya naluluto is yan ganito, basa, basa siya. Tapos kapag naman naluto na siya, ano na siya, buhaghag na siya. Ayan, parang ganyan, buhaghag na. Kasi daw para hindi siya madaling mapanis, kaya niluluto ulit siya ng panibago. So ayan nga yung aking asawa, 'di ba? Flex ko lang siya, charis. <laughs> So yung trabaho niya dati sa Pilipinas is construction worker. So kumikita siya sa isang linggo, ang sahod niya is 2,000 to 2,500. Nauna akong pumunta dito sa Hong Kong and then after 2 months, 2 months ba? Then sumunod din siya. So direct hire siya na kinuha ng tita ko kapalit nung pinsan ko din na nandito dati. Tapos siya yung pinalit kasi nga yung pinsan ko nag-decide na mag for good after 7 years. So ayan, ang sama ng panahon dito ngayon sa Hong Kong. Sunday pa man din at pahinga ng mga kakunyang ko, mga ka-OFW, ayan. At inulan pa nga. 'Di ba? Ang galing ng panahon. Saan pahinga ng mga tao? Ay, dyan din naman siya darating at uulan ng uulan. So ayan, nagsasalang na ulit panibago yung aking asawa. Dahil ilang banyera, <laughs> banyera ba tawag? Banyera ng isda. Ilang banyera din yung sinasalang niya. Ang kada salang is 40 to 45 minutes yung hinihintay bago maluto. So ayan, dalawa kaming nandito ngayon sa Hong Kong and then yung mga anak namin nandun sa mama ko, nasa Mindoro. Parang katulad din nung unang pag-alis namin, way back 2017 to 2019, nasa mama ko din yung panganay namin. Tatlo yung anak namin, magi-grade 2 na yung panganay naming babae, yung pangalawa naman namin is kambal. So, di ba? Magti 3 years old naman sila ngayong September. So, ayun lang mga langga. Thank you for watching. Yun lang mga langga. Thank you for watching. Bye!